Kaya tawagin natin ang unang Karaoke Fiver. Oh, tignan mo na, tignan mo na.
Ayan na, oh, hindi pa nga namin tinatawag. At hindi pa namin tinatawag, pumupunta na siya. Hindi pala siya ang contestant number 1. Bumalik ka doon. Charing lang. Tintin Alonzo!
Alonzo!
Grabe sa fans.
Ba?
Daig pa si Daniel Padilla.
Para kasi KathNiel. Para kasi Kathryn Bernardo, girl.
In fairness.
Ano, no? Ah, Shaina, magdayaw daw siya.
Wow!
Sorry.
<laughs>
Sorry naman. Pasensya na.
Ikaw na talaga, go!
Pasensya na.
Sayaw, Shaina, magdayaw daw.
Shaina Magdaw. Grabe.
Ayan. Grabe, wow.
41. <laughs>
In fairness kay ate, ha? Salvavida Finders Keepers.
Salvavida Finders Keepers.
You're so mean, partner.
You.
<laughs>
Nais kong magpakalas
Alam mo, tumador talaga to. Bire.
dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang gumamela, binalik mo sa aking hiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko, kahit buhusan mo ng beer, ayaw pang mamatay. Huwag mo sanang limutin ang mga hindi sana naglaho.
Umpisa na ng okrayan.
Mga
Go, Tintin! Ayan, hindi na magkaabot.
Ayan na, sige na, ayan, yan, yan.
Ayan, sige.
Yan. Yan. Ipitin mo, ayan.
<laughs> Tulungan nyo, 500!
500. Tulungan nyo. 500. Mga bata, tulungan nyo. 500.
Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan. Oh.
Malunod na ang puso ko, nahihirapan.
Sa
Bawat patak, anong sarap.
ano ba talagang mas gusto ko? Yung totoo.
Ang beer na to ang mag-ibig.
Tinatransfer niya lang yung icing lahat. <laughs>
Girl, sa mga dulo, mga dulo.
Naubos yung ice.
Mga dulong tingnan mo. Tulungan nyo.
Dulo ng tiyan mo, Chares.
500. Come on. 500.
Kuha mo na?
500.
Yan, nakikita ko na.
Dalawa na!
Kong magpakasabon
Isa na lang. Dahil all...
Tin, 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 tin.
Ay, putek. <laughs>
ako kahit ayorit
Tatlo na? Yan, nakuha. Go, kanta, Tintin!
Kahit tabu,
Pucho! Naka-avail ako sa promo.
kukuha ko
Ng beer at ipakukulo sa kaldero't lalanghapin ang usok ni...
ang ito. Lahat ay aking gagawin upang ito'y
Oh! Come on, asan ang cheers?
isa.
Lahat sabay! Ibuhos
Na ang beer sa
aking
nod na ang puso.
nahihirapan. Bawat mata. Lakasan nyo dito, ha? Dito na! Ano
Sabay!
ang beer na to? Mga lasinggera! Kaibigan ng tomador! <laughs>
At ang nanalo ng 500 pesos!
Hindi si Tintin, kayo! <laughs>
Yeah!